Dito.
Alam nyo ba talaga?
Ay, shh, huwag ka muna maingay.
Huwag ka maingay. Dito!
Dito yon.
Saan kaya dito yung bahay ni Aming? Uy, tama-tama, makapagtanong nga. Boy, pwede ba magtanong?
Ah, pwede naman po. Ano ba ba yung tatanong niyo sa akin?
Ah, tanong ko lang sana kung saan dito bahay ni Aming.
Sino po bang ano, Aming? Dalawa po kasi Aming dito. Yung isa, Aming Duling. Yung isa naman po, Amingot.
Yung, yung, yung Aming Duling, yun ang hinahanap ko, yung Aming Duling.
Ah, si Mang Aming Duling po.
Oo, yung malaki katawan na tapos eh, bondak.
Ay, opo. O, pero Duling po.
O, duling nga lang siya. Oo.
Eh, dito po yun. May iskinita po dyan. Kakaliwa po kayo.
Ah.
Tapos pagkaliwa niyo po, magdidire-diretso lang po. Tapos kanan ulit.
Ah.
May makikita po kayong sampayan doon.
Ah. Sampayan.
Opo.
Doon ay bahay niya.
Hindi po. Yuyuko po kayo doon.
Ay, hindi pa. Yuyuko ako doon. Ah.
Opo, kasi sampayan nga po yun, di ba? O, tapos, pag sampay, pag ano po doon, pag yuko niyo, didiretso po uli kayo. Kanan po uli kayo.
Kakanan uli.
Opo, tapos may balon po doon, may bahay.
May balon, tas may bahay.
Opo.
Yun na yung bahay niya.
Ay, hindi po.
Hindi pa yun.
Doon po yung daan, papunta sa kila Mang Aming Duling.
Doon yung daan papunta sa kilamang Aming Duling.
Opo, tapos pagpunta niyo po doon, may nakaupo po matanda doon.
Yun na yun.
Hindi pa rin po.
Ay, hindi pa rin ba yun?
Tatanong po kayo doon.
Tama, nandun si Junjun. Sino kaya kausap na yan? Mapuntahan niya. Ay, Jun, may pupuntahan tayo ah.
Oo, oh, tuloy tayo doon. Bakit?
Sino ba ito kausap mo?
Ay, hindi, nagtatanong lang eh.
Sino ba hinahanap niya?
Si Mang Aming Duling.
Eh, si Mang Aming Duling ba?
Oo.
Eh, dito nakatira yun eh.
Bali! Dito!
At dito ba?
Dito!
Doon?
Dito!
Dito!
Dito.
Alam nyo ba talaga?
Ay, shh, huwag ka muna maingay.
Huwag ka maingay! Dito!
Dito yon. Dito.
Ayun na naman ikaw eh. Kasi nakaraan eh. Ganun tisilip mo rin ako.
Eh, nakaraan, kinain mo nga itlog ko, wala tuloy ako nakain.
Ano ba gusto mo?
Bakit? Ah, ah, ah,
Teka, teka, nagtatanong lang ako. Saan? <laughs> Ano ba yun?
Alam mo, di ko makakalimutan yung kinain mo itlog ko, ah.
Pambira mga yun. Ang dami-dami kong mapapagtanungan sa may mga toyo pa. Mang Aming, nasan ka bang duling ka?